Bye, mga amiga! Alis ako. Kasama ko si Mister. Mag-date kaming dalawa. <laughs> Mag-date kaming dalawa. Dito tayo sa kwarto ng anak ko. Binigyan kami ng 2,000. Binigyan kami ng 2,000 ng anak ko. <laughs> Manood daw kami sine. <laughs> Yan ang amiga. 2,000. Manood daw kami sine, mag-date kami. Kasi last naming date, mga amiga, ay wala pa kaming anak. <laughs> Tapos <laughs> nagkaanak ngayon ulit. Oh, tagal na, mga amiga. Matanda na kami. Kaya, bye-bye. Manood tayo sine. Punta tayo sa mall. Ito nagtatrabaho yung anak ko panganay. Yan. Upuan niya. Computer niya. Wala siya kasi nag-swimming silang magbarkada. Nag-leave siya. Nag-leave siya. Mamaya pa siya uwi. Tara na. Bye-bye na tayo. Tingnan niyo muna ang aking suot. Tignan niyo yung kabinet ng anak ko. Ayaw niyang bumili ng kabinet. Ganyan lang. Parang bodega yung kanyang kwarto. Ito yung unang kwarto namin nung una namin tira dito. Dami siyang abubot dyan. <laughs> Bye-bye! Dito siya. Thank you, ate. <laughs> Nag-work siya dyan. Dyan siya, sa kwarto niya. Silang dalawa ay work from home. Tapos, meron tayong ito ginagawa ko, mga amiga. Hindi pa tapos. Mamaya pag-uwi, ituloy ko. Yan. Lagyan ng frame to, tapos ano natin. Mga amiga, yan. Hanggang dito pa lang ako. Ayun yung nagawa ko. Yung nagawa ko yan. Hanggang dito pa lang ako, mga amiga. Mahaba pa, oh. Lagay ko to sa kwarto ko pag natapos na, mga amiga. Ang ganda, oh. Tuloy ko yan mamaya pag uwi. Ito yung mga beads.
Yan.
Hello mga amiga, pumasok kami dyan sa DIY kasi may binili si Mister ngayon. Hinahanap ko siya, hindi ko siya makita. Nasaan kaya nagpunta mga amiga? Ayan, nagkaano-ano pa ako dyan ng unan sa pagsumakay ng airplane. Tapos yan, kasi ayaw ko kasi mabasa ang banyo mga amiga, kaya naghanap ng mister ko ng panglinis ng banyo, yung pang ano ng tubig mga amiga. Tapos ang lawak pa naman yan, di natin makita. Ayan, nasaan na kaya nagpunta? Ayan, oo, oo. Andyan lang siguro yan sa tabi-tabi. Ayan, hanapin natin mga amiga. Ayan, nakita na rin natin. Ayan, nangangalkal. Nangalkal ng pang ano ng banyo. Kasi ayaw ko nga ang mabasa ang banyo. Nakamidyas kasi ako mga amiga pag pumasok ng banyo.
Kain muna kami bago tayo manood ng sine, mga amiga. Kakain muna tayo bago tayo manood ng sine.
Yung word balance mo.
Ha?
Wala pa yung word balance mo.
Ayan pala, oh.
Kaya nga, parang linipat lang nila.
Ah.
Kaya malalaki yung ano nun, parang yung sa McDonald's yung mga gano'n. Ito, pantay lang. Yan may padulasan pang ganun. Tapos may screen, papasok sa
Nood tayo sine, mga amiga.
ng Crocs, 3,000.
Mahal.
Saan ba yan? Kasi naglalaro siya.
Diyan pa yan.
Tapos nung mag-CR ako, pagbalik ko, umiyak.
Yung sapatos, daddy ko. Shoes salon. Mamumurahin siguro yan, no?
Kung bira mo nga siyang gamitin, huwag ka bibili mahal na ano. Madali pag di mo ginagamit, madali masira.
Saan yung sinihan? Sa taas?
Sa taas, okay.
Ay, meron.
Nakabili na kami ng popcorn. <laughs> May bayad to? O libre?
Libre.
Ah, bili kami ticket, libre ang popcorn. Magkano yung ticket tadi?
Magkaya sa kulim.
400.
Sa kulim mo, tumahigit.
Hindi pa tayo pwedeng pumasok. 1 pa lang, mga 1.
Hindi na.
Yung biniling ticket, may libreng popcorn. Dalawa. Dito tayo sa <laughs> sinihan, mga amiga. Walang tao. Dito lang sa baba. Dito tayo banda, masyadong malapit dyan. Doon tayo. Dalawa lang kaming nanonood. <laughs>
Kaya
Diyan ka dito ako. <laughs> Dito. Uy, ilang tao, mga amiga, may aswang.
wala naman ito.
<laughs> Dalawa lang kami <laughs> nanonood.
Range.
1:30 pa yung sine.
Where can I put my stuff? A new emotion.
Pumasok na kami.
Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression.
1:51,
What do you mean, we?
1:11.
I'm envy.
<laughs>
Hair. Oh, yeah, not happening. That's on.
Walang tao. Walang tao, amiga.
What's your name, big fella? That's embarrassment. Welcome to head. You got a real sweaty palm there, buddy.
Ghostbuster yung pinapanood namin. Tapos popcorn kami.
<laughs> Look, we all have a job to do.
Wala kalagayan.
I plan for the future.
Ay, hindi naman kasya.
You want to sit with us? These girls are so cool.
Isa yun.
We can't let her know we're excited. I got this.
Oh, kuha mo yung sa'yo.
Julie, I'm just curious. Maybe, I could... Thank you. Not now.
<laughs>
Yeah, yeah. That's not going to haunt us for the rest of our lives at all.
Nakalabas na kami. <laughs> Nanood. Tapos na kami nanood. Bili tayo ng donut, mga amiga, pasalubong. Nakauwi na kami, mga amiga. Thank you for watching. Yung pasalubong namin, kumakain sila. Yan, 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 yan. Nag-donut, donut. Lapit tayo.
Mas masarap yung ano, yung toyo. Saka ay asin.
Anong sasawa nyo dito?
Toyo saka ano.
Yung daw sausawan ng dumplings.
Ketchup.
Maalat.
Maalat. Maalat. Ito, sunog.
Bakit? Inulit nyo?
Hindi. Niluto mo.
Tayo sausawan.